Andito kami ngayon sa Romulo's Restaurant na nasa High Street, DGC To celebrate the birthday of my brother-in-law at saka ano, nakicelebrate na rin kami dahil wedding anniversary namin mag-asama. And unang si Ano daw ito? Ano ito, baby? Ay, hindi na patahan Anong tawag na ito? Lichon Kawale Sisi. Okay. Lichon Kawale eh. Sisi. Ah, gising-gising. Gising-gising yan. Gising-gising. Gising-gising. Okay. Gising, oh gising, gising. Ano? Flying tilapia po. Oh, flying tilapia doon. Ayan. Flying tilapia. Lumilipad ba to? so, ano naman ang tawag nito? crispy tajang. Crispy oh, tajang? bakit tajang? Tajang nino yan. Kanino ang tajang to? Ah, tajang ng isang beef. Okay. Okay, talapit pa. Dapat, ah. Ito naman ay adobo. Adobo rice. Oh. Yeah, one, one, magpa-picture naman. Dito ba? Magpa-picture naman. Yeah, ano yeah, na yeah. O, yeah. oh, may din, mugo din. Mugo shop din. Siyempre, meron tayong ano. Meron tayong pamangkina sa U.S. of A. <laughs> na, ano, kailangan. Wala ba itong ganito doon? Wala? But, ah. you make your own, or mga Pilipinas, may oh, narasana. Ah. So, na-miss niya yung munggo. Ayan. <laughs> Ayan. Happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy, happy birthday. Happy, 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 happy birthday. Happy birthday, baby. <laughs> happy birthday.